Pasado sa Sharia Bar Examination ang usa ka babayeng trentay uno anyos nga taga GenSan si Jasmine Macadindang, kasamtangang nagatrabaho sa College of Law sa M S U GenSan. Gani sa ninety-ninth regular session sa Sangguniang Panlungsod, giila si Jasmine. Sulod sa kwarenta y uno taga GenSan nga nagtake sa maong exam, si Jasmine Macadindang lang matud pa ang nakapasa.
Mahirap siya kasi nung time na yun, I was also sick on the last day of the exam. So, um, I had to, parang kailangan kong pilitin yung sarili ko para lang pumunta doon and to finish it.
Halong emosyon usab ang nabati sa iyang amahang si James pagkahibalo nga pasado iyang anak sa maong eksaminasyon.
Nakaiyak ako ng konti kasi sabi ko nagbunga na rin yung pagiging uh, stricto ko sa kanila. Kasi itong anak kong ito, uh, every time na nasa bahay siya, laging libro ang kanyang uh, binubuklat.
Motibasyon ni Jasmine sa pagtake sa maong exam nga matabangan ang mga kaigsuonang Muslim sa religious law pinaagi sa pagsunod sa ilahang Islamic tradisyon.
Uh, you see the uh, lacking help and support that the Muslim Filipinos get. So at least uh, through this, I can help them.
Base usab sa nigawas nga resulta sa twenty twenty-four S B E, sulod sa eight hundred fifty-three nga nag-exam niadtong bulan sa Hulyo, anaa sa one hundred eighty-three ang pasado kun twenty-one point four five percent. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.